Kung sakaling mademanda sa isang korte ang isang tao at imbes na umasa siya sa depensa ng ibang abogado, ay makiusap siya sa husgado na siya lang, siya na lang mismo ang magtatanggol sa sarili niya, ano ba sa palagay ninyo? Pagbibigyan ba siya ng korte? Alam niyo, nung una akala ko hindi pwede. Aba, pwede pala. Ayon sa batas. Ang karapatang ito ay nakabase pala sa prinsipyo na tinatawag nilang self-representation at kinikilala ng maraming mga sistemang legal sa mundo. Parang ganito ang sinasabi ni Hesus sa ating binasang ebanghelyo, na hindi niya kailangan ng abogado, hindi niya kailangan ng tagapagtanggol, at hindi rin niya kailangan ng mga saksi. Kahit kusang tumayo si John the Baptist, ang propeta, bilang witness o patotoo sa kanya, hindi rin daw si Juan Bautista ang pangunahing saksi, kundi siya mismo, yung ginagawa niya. Sapat na daw na katibayan nito para patunayan na mali ang sakdal laban sa kanya, para patunayan na siya nga ay sugo ng Diyos Ama. Pero inaamin din niya na walang katibayang katanggap-tanggap kapag ayaw naman talagang maniwala ng tao. Ano pa ang punto? Kapag sarado na talaga ang puso at isip ng tao. Binanggit rin ni Hesus ang banal na kasulatan bilang patotoo. Ano daw bang magagawa ng Diyos mismo kung ayaw naman ng tao na makinig? Pagkatapos ay ibabalik ni Hesus ang tanong sa mga kumukwestiyon sa kanya. Ang sabi niya, "Hindi naman ako, kundi si Moises ang pinili ninyo na hindi paniwalaan." Bakit si Moises? Kasi si Moises ang kumakatawan para sa batas, para sa Ten Commandments.
Alam nyo, akmang-akma ang sa temang ito ng Ebanghelyo, yung narinig naman natin sa ating first reading mula sa Book of Exodus. Ayon sa kwento, umakyat daw ng bundok si Moises para tanggapin ang batas na batayan ng kasunduan ng Panginoon at ng bayang Israel. Bago umalis si Moises, nagbilin pa nga siya kay Aaron at binilin niya na matatagalan siya ng kaunti, pero babalik din siya, bababa mula sa bundok. Pero dahil naatraso ang pagbabalik niya, nainip ba naman ang bayang Israel? Hindi na sila makapaghintay. Nagbulong-bulungan na sila at ang sabi nilang, baka naman wala na tayong hinihintay. Baka naman namatay si Moises doon sa bundok. Kaya, ano ang minungkahi nila kay Aaron? Pwede daw ba na igawa na lang sila ni Aaron ng isang golden calf, isang gintong bakang Diyos-Diyosan na kanilang gagawing idolo o sasambahin? At nalaman yun ng Diyos mula sa bundok at nagalit ang Diyos. Dito, ang Diyos ang siyang parabang nagsasakdal sa bayang Israel. At ang akusasyon niya ay nagtaksil ang bayang ito. Niligtas pa man din niya mula sa pagkaalipin sa Ehipto. Tapos gayon lang ang isusukli nila sa Panginoon na nagmalasakit sa kanila, ang magtaksil. At dito, sa galit ng Panginoon, nasabi niyang dapat mamatay na silang lahat, mapuksa na sila. Pero si Moises, siya ang tumayo bilang tagapagtanggol sa bayang suwail, sa bayang taksil at pasaway. Dapat sana ang papel ni Moses dito, ang orihinal na gagampanin niya, ay maging tagapagsalita lamang. Messenger lang siya dapat. At ang messenger, kung ano ang sinabi nung nagsugo, yun ang sasabihin niya dapat. Pero dito nag-iba.
Si Moises, naglakas loob siya, nagampanan ng papel na lampas na sa gawain niya bilang messenger. Anong papel yun? Ang mamagitan, ang magmakaawa alang-alang sa bayang Israel kahit nagkasala pa sila. Kaya ganito ang pakiusap ni Moises sa Diyos. Ang sabi niya, Lord, alam ko po, alam kong malaki ang galit ninyo. At totoo naman na dapat kayong magalit kasi napakalaki ng kasalanan ng bayang Israel. Pero parang awa na po ninyo. Huwag po ninyong ibuhos ang matinding galit ninyo sa inyong bayan. Huwag po, Panginoon. Huwag po. Pag nakakakita tayo ng mga eksenang katulad ng nangyari sa Thailand at Myanmar, parang gusto rin nating manalangin at magsabing, huwag naman po, Panginoon. Para bang pinakiusapan niya ang Diyos na maghunos dili, na baka daw may masabi pa ang ibang mga bansa, baka sabihin ng ibang mga bansa, tingnan mo, niligtas nga niya sila mula sa Ehipto. Yun pala, pupuksain din naman silang lahat doon sa disyerto. Ang dating ni Moises dito, para siyang psychologist. Para ba siyang siyang pumapel na counselor para kalamayin ang galit ng Panginoon sa kanyang bayan? Pero sa totoo lang, ganito rin ang dating ni Jesus noong napako siya sa krus. Yung imbes na isumpa ang mga nagbitay sa kanya, inihingi pa niya ng patawad sa Diyos. At sinabi niya, Ama, patawarin mo sila, hindi po nila alam ang ginagawa nila. Parang another way of saying, Lord, pasensya na po, nahihibang po sila. Mga nawawala lang sila sa sarili. Hindi po sila masamang tao. Alam niya Na kung bibilangin ng Panginoon ang ating mga kasalanan, ay walang maliligtas. Sinasabi yun sa Psalm one hundred thirty. Eh. If you, O Lord, should mark our sins, Lord, who will survive? Kung ikaw, Panginoon, ilista mo lang lahat ng aming mga kasalanan, sino kaya ang maliligtas? Alam ni, alam ni Jesus, makatarungan ang Ama. Pero alam din niya na ang katarungan ng Diyos ay laging nahihigitan ng kanyang awa, ng kanyang habag, ng kanyang patawad. Yun ang good news, ang mabuting balita ng pananampalatayang Kristiyano.